Bandang eleven thirty ng umaga noong January one, twenty twenty-four, isang empleyado ang papasok sa kanyang pinagtatrabahuang jewelry shop sa loob ng isang mall sa Ozamiz City, Misamis Occidental. Nang mapansin niyang tila sinira ang pintuan ng kanilang shop.
Hello po sir, magandang umaga po. I-report ko lang po sana yung jewelry shop po namin. Mukha pong pinasok kagabi o kaninang madaling araw, sir.
Ayon sa staff ng shop na itatago namin sa pangalang Dindi, hindi siya makapaniwala nang makita ang sinapit ng kanilang jewelry store.
Noong December thirty-one po, kasi medyo happy kami po kasi medyo malaki nung sales. Naka five M po kami. Pagbalik po ng guard namin, sabi pa niya, store natin, may pumasok daw. Siyempre, nagulat ako. Totoo ba to? Baka panaginip lang.
Hindi rin pinalusot maging ang vault ng jewelry shop.
May pin code po yun, ma'am, at saka key. Gulat ako na nakahiga na po yung bolt. Grabe, ma'am, as in wasak po talaga.
eleven forty-eight ng umaga, naitawag sa Ozamiz City Police Station ang insidente umano ng pagnanakaw. Nang makarating ang mga pulis sa nasabing mall, una nilang napansin ang nakabukas na automated teller machine o A T M. Hindi kalayuan sa A T M, napansin ng mga pulis na isang jewelry shop din pala ang nilooban.
Ilang meters lang, nakita na naman namin yung isang jewelry store, nagkalat yung gamit doon sa sa floor.
Ilang metro lang, isang tindahan pa ng mga alahas ang ninakawan din ng mga kawatan. Basag-basag at nagkalat ang gamit sa loob ng shop. Limas din ang mga mamahaling alahas dito. Paano naisagawa ng mga kawatan ang pagnanakaw?
Papasok tayo ng tao dyan para alam natin kung saan ang lusot.
At mahuli kaya sila ng mga otoridad?